Hello po. Magandang tanghali. Tinanghali na ng gising. Ito sana luluto ko kagabi. Pero hindi ko na nailuto. Napakasarap na isda po ito. Ayan o, luluto ko sana kagabi. May bisita ako. Ito, mamali. Sarap niyan. Ito, masarap po steam. Masarap po steam nito. Napaka malamis-namis. Ayan. Sana pipirito ko ng buo. Pwede rin sabawan to eh. Mamali. Puro laman yan. Ang tinik lang po yan nasa gitna. Steam. Ito ulam namin ngayon. Sana kagabi to. Napaulam sa mga kaibigan. Kami na mag-uulam. Sariwa-sariwa po. Oh. Kita nyo. Oh. Masarap po yung steam nito. Masarap din kahit anong lutong ano, kahit sinabawan, napakasarap. Ito malaman. Puro laman yan. Ang tinik lang po nito sa gitna. So, magluluto na po ako. Thank you po. Nalinis ko na po ang isda. Ayan. Kita niyo po, puro laman yan. Oh. Oh. Sa gitna lang po yung kanyang tinik. Ang laki ng itlog. Ayan. Ito po ang aming uulamin.
Talaga naman, Sochi. Pumorma ka na naman.
I-steam.
O, huwag magdidila-dila sa akin, ha? Diyan lang sa tiyan ko.
I-steam ko po yan.
O, nag-i-itching ka na naman.
Tigisa kami, siyempre sa akin yung malaki. <laughs>
Te? Hindi mo na, te.
At tanghap na to. Alas dose media na.
Itching na naman. O, lilinisin ko tenga.
Parang bangus, no? Tawag po nito mamali. Isdang napakasarap po niyan. Ako. Luto pirito bago yan ano, luto sa kamatis. Sarsyado. Pwede rin isigang.
Ayan po idol. I-steam na po natin. Yan. Sarap ng sariling sabaw po yan. Nilakasan ko muna yung apoy. Mamaya pag kumulo yan, hihinaan ko na po yan. Yan. Wow! Uy, nagmamantika. Ayan o. Sarap ito. Ang bango. Oh. Ang bango niya. Yan. Yes, babaw na. Yan. Hinaan natin ang apoy. Malapit na pong maluto yan. Wow! Uy, nagmamantika. Ayan o. Sarap ito. Ang bango. Oh. Ang bango niya. Yan. Yes, babaw na. Yan. Hinaan natin ang apoy. Malapit na pong maluto yan. Yun. Ito na to. Kain po tayo. Sarap. Mm. Ayan, tigil sa amin ni Missus Ang sarap-sarap. Altanghap na po ito. Altanghali na kami nang gumising. Tigisa kami dyan. Okay. Kain po tayo.